Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel. Bago mag-start ang video, mag-subscribe muna kayo at click the bell para updated kayo sa aming video. Ang, ang gagawin po namin ay challenge po ito.
Nice!
Fold Drawing Challenge ang gagawin namin.
Ang kailangan po namin ay bond paper and lapis and pen.
ball pen.
Kahit ano lang po yan.
Sa dalawa.
Tsaka yung pantakip nyo pa.
Tsaka pantakip sa ano, mata.
Mata.
Sa eyes.
Kasama po, kasama po namin. Sabi niya po ay subscribe po kayo.
Nice!
Buka kami. Yan po. Wait. Ang galaw, yung daya eh. No, huwag ka madaya. So, ito na si player.
Player one.
The player four.
Next. Draw t-shirt.
Tapos na.
Cotton.
Tapos
Okay, next. Huwag mong buksan yan. Draw ball.
Ball. Tapos na.
Nice!
Tapos na.
Next. Draw um, apple.
Apple. Mahirap-hirap po yun.
Draw apple.
Tapos na.
Na.
Star.
Star.
You're done?
Tapos na.
Star.
Tapos na.
Heart.
Heart. Tapos na.
Tapos na.
Pencil.
Pencil na. Mahirap yun ah. Tapos na.
Um, bag.
Bag!
Baby, bag.
Mahirap yun.
Bag.
Tapos na.
T V.
T V.
Tapos na.
Um, shoes.
Shoes.
Tapos na.
Di pa tapos.
Wait lang ah.
Okay na.
Um,
Nice.
Box.
Oh no!
Tapos na.
Tapos na.
Circle.
Circle.
Oo.
Circle. Wala, mahirap Oh, no!
Tapos na.
Dali.
Circle, di ba?
Star.
Star.
Tapos na yun.
Square ano yun?
Ala.
Short.
Na.
Short.
Shirt.
Tapos na.
Nice.
Pillow.
Pillow. Asan na?
Tapos na.
Wait lang, di pa tapos ano, ah.
Nice.
Ano na?
Toothbrush. Wait lang.
Hindi ko na alam halo-halo na drawing ko dito.
Bye.
Tapos na.
Tapos na din.
Um, panty.
Pati. Tapos na.
Okay.
Um, orange.
Mm?
Orange. Tapos na. Mama.
Um, eyes.
Mm?
Eyes.
Mata, eyes.
Mama.
Tapos na.
Tapos na.
Um, ano pa? Wait lang. Car.
Ha?
Car.
Car. May...
Ano ba ito?
Tapos na.
Tapos na.
Kalas ay
Mm?
umbrella.
Umbrella.
Dali lang yan.
Mama.
Okay, wait.
Tapos na.
Wow.
Tapos na po.
Okay.
Tapos na.
Okay.
Tanggalin na.
Kunyari, ah. Wow, ito kay Sia. Okay, open nyo na.
Ala, baligtad.
Maganda.
Tingin.
Maganda.
At ito ang kanilang blindfold drawing challenge.
Tama po ako dito. Ito apple to.
Oh, tama ako dito, T V.
Ma, tama ako sa damit. O, tama ako sa star. Tama ako dito. Tapos tama ako dito.
Ito, tama ako dito.
Ito, tama ako sa box, ma. Ma, tama ako sa short.
Ito, apple.
Ayan, saya.
Ito.
Ang galing ni Miyong mag-drawing, oh. Oh, next, saya, patingin.
Si Mio na
Halo-halo. Ah, ito yung sa kanya.
Mama.
So, ayun lang, guys.
Ito, di pa, di ko kasi ito natapos, guys.
Guys,
Ayun lang ang kanilang challenge.
Pagkatapos, pag-uwi po namin sa school, mat naman po kami.
Blindfold drawing challenge. Na. Na.
Bye-bye! Mat naman po kami bukas pag uwi sa school.